So, hindi pala, so hindi pala pwede na maging sobrang bait tayo, guys. Kasi, tandaan niyo yan, pag sobrang bait natin sa ating kapwa, nagiging tanga talaga tayo. No? Kailangan talaga ang pagkabait natin, nasa gitna lang. <laughs> Ang sarap naman talaga sa gitna. <laughs> Kaya kailangan, ele-, ano mo lang yon, i-level mo lang ang iyong kabaitan, ang iyong kasungitan. Dapat patas-patas lang. Kasi, pag sobra daw, hindi rin maganda. Pag kulang, hindi rin maganda. Kaya kailangan talaga, balansehin mo lang ang pagiging mabuti o pagiging mabait sa kapwa. Kasi, tandaan mo yan, ang so, pag, pag alam nilang mabait ka, ang tao talaga mag-aabuso at mag-aabuso talaga yan. Marami kasing nagte-take advantage lang dahil alam nilang mabait ka. Pero, subukan mong unang-umpisa, mabang mabait ka, and then eh, subukan mo silang pakitaan ng pagka, pagka ano mo din ba? O di ba, unti-unti yan sila lalayo. Kasi diyan mo masusubukan sino talagang taong manatili sa'yo kung meron o wala ka man. Yun lang. And I thank you. <laughs>